Prank to, no? Pinagtitripan na naman ako ng mga schoolmates ko.
Carmelita? Kamusta ang iyong pakiramdam?
Nasaan ako? Nasaan ako? Anong lugar to? Gusto ko na umuwi! Gusto ko umalis! How dare you!
Bitiwan niyo siya!
Go! What's wrong with all of you?
Walang ibang daan pabalik sa panahon mo, kundi mo matapos ang misyon mo dito.
Misyon? Anong misyon?
Kailangan pigilan mo ang tadhana. Kailangan baguhin mo ang nakasulat riyan. Hindi kaya maaaring magkatuluyan ni Juanito.
Huwag kang mag-alala, Binibini. Andito ako para saluhin ka.
Kailangan pigilan mo ang loob niya na mahulog sa iyo.
Juanito.
Hindi ka maaaring umibig sa kanya nang sa ganon ay hindi siya mamatay sa araw ng inyong kasal.
Mahirap mangako na di na kita iisipin. Wala rin mapapala kung uulitin lang natin ngayon.